Ito, nagngangangalngal po ngayon itong mga supporters ni Sarah Duterte. Ang kanilang paratang sa mga supporters naman, itong si Martin Romualdez, alam naman natin na posibleng itong dalawa talaga ang magkaharap sa susunod na presidential election. Kung sakali man syempre, na dyan, or merong uh, pantapat ang opposition, abay syempre yan po ang susuportahan natin. Walang duda dyan. Pero yun nga, bakit nangangangal ngayon itong mga Duterte or mga diehard nating kababayan? So ano ngayon yun? Grabe na daw itong mga pages na sumusuporta nga dito kay Romualdez. Todo build up na daw para sa posibleng kandidatura nga netong house speaker. Nako, yung nagparatang, e eh, gawain nyo rin yun, diba? Ito pang mga diehard talaga ang nagparatang dito sa, sa grupo na sumusuporta kay Romualdez. Ganon din po kayo, ilang taon kayong namuhay sa kasinungalingan para gumawa ng kalokohan para mang loko ng mga kababayan natin. Matindi yung mga propaganda nyo para sa inyong idolo. Okay? Nagmula yan kay Digong at ngayon naman akala nyo hindi nyo pansin ang mga netizens na kayo rin po ay nagsisimula ng mag-build up at gumawa ng mga propaganda para kay Sara Duterte. Natural, alam yan ng mga netizens. Noong panahon ni Digong at noong panahon nga Siyempre natin si Marcos Jr. Ganun din po ang ginamit nyo. Todo build up kayo. Sang katutak tutak na propaganda. At siyempre, paninira sa kalaban. Ganun eh. Hindi naman kasi kayo makalaban ng patas. So ngayon, nakikita natin kung parehong kalokohan at kasinungalingan ang gagamitin nyo para para manalo. Sa kampo halimbawa natin si Romualdez at ni Sara Duterte. Abay patas. Sige. Magkakaalaman kung sino ang mas matinding manloko, magsinungaling, at mang ng mga kababayan natin. Ganon po ang magiging labanan. Kung kayo po ay tinapatan, halimbawa si Marcos Jr., ni Atty. Lenny Robredo, ng, ng ganong strategya rin, pawang kasinungalingan at gumamit ng mga trolls para i-build up nga, aba, baka patas rin. Pero hindi kasi ganon ang ugali ng opposition. Hindi po ganon ang ugali ng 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 kampo ni Atty. Lenny Robredo. So, hayaan na natin sa inyo ang panalo. Pero yun nga, sa international community, si Atty. Lenny Robredo naman talaga ang panalo. Hinahangaan sa buong mundo. At yun nga, yung idolo nyo, si Marcos Jr., well, hinahangaan ng mga kababayan nating uto-uto. Mga kababayan nating nagmamaang-maangan at nagpapagamit. Sabi dito, yun nga, to todo build up daw. Ito na ba ang bagong pa -boost? Kasama kaya ito sa public relations expense ng extraordinary funds. Ayon. So sila-sila sigurado ang maglalabasan ng kanika nilang baho. Tayo ba ay dapat matuwa sa mga nangyayaring ito? Sana, pero hindi kasi tayo yung tipong may, may gulo, may bangayan na nangyayari at tayo matutuwa. Hindi po eh. Ugali yan ang mga pulahan at mga diehard. Kaya pasensya na. Sige, pagpatuloy niyo ang pagbabangayan, pagpatuloy niyo ang paglalabasan ng saril, sarili niyong baho, kanya-kanyang baho, sigurado pareho kayong walang kahahantungan.